Nagka-problema tayo. <laughs> So, yung gulong natin, hindi ko siya mahanginan dahil may tire sealant siya sa loob. Tapos, yung pito niya dito, <laughs> nabara. Hindi ko siya ngayon mahanginan. Na as in talaga kahit ano, alisan ko ng hangin, wala talaga lumalabas na hangin, wala rin pumapasok na hangin. So ngayon, pupunta ako sa shop at titignan ko kung meron silang tire valve para papalitan yung pito. Or kung di naman masyado malala yung pagkabara, papalini, papalinisan ko na lang yung pito dito. Pag ganito, dapat maagapan talaga. So ngay-, ngayong araw, ipapaayos natin at ipapatingin itong tire, yung pito ng ating ano, sa gulong.
So ito, meron tayong tire valve, uh, yung barbula. So ito yung na-stuck. So parang nalagyan ng tire sealant dito sa ano, uh, sa ba, ay mag-focus. Ayun o. So na-stuck, na-stuckan siya dito sa baba. Ayan o. So pag pinipindot to, ayun o. Diyan luma, diyan dumadaloy yung hangin. So diyan din napunta yung tire sealant. So na wala nang hangin na pumapasok talaga. So papapalitan ko ng ganito. Ayan. Ayan o, dyan o. Magkabilaan.
Uh, napalitan na yung tire valve dun sa dalawa kong gulong. Sa unahan, tapos yung sa likod. Makita nyo dito, ayan o, hindi ko alam kung ano, is, uh, makikita nyo to dito sa dulo, ayan o, yan yung mga tire sealant, ayan o, yung mga yan. So, ang nangyayari, so ganito yung setup niyan. Pag ganyan, pag ganyan sa gulong nyo. Tapos, pag pinipindot to sa taas, dito sa baba, lumalabas yung hangin eh. So, nakita nyo, tumutulak siya, di ba? So, ang nangyayari, nakita nyo yung mga tire sealant dyan sa baba. Diyan lumalabas, diyan lumalabas at pumapasok yung hangin. So, kung binobombahan nyo yung gulong nyo, na yung itong pito, ito yung gulong nyo, tapos itong pito nasa baba, ang tire sealant, ang tendency, andi dito rin siya sa baba. So, mangyari, pag binubugahan nyo siya ng hangin or inaalisan ng hangin, yung tire sealant, mai-stuck talaga dito sa pito. So, ang solusyon dyan is kung magbobomba kayo ng gulong ninyo, make sure na itong valve ninyo is nasa taas. Andi dito, banda, or mga dito na para sure yan, no? Para yung tire sealant niya, andi dito lang sa baba. Ayun, no? So, andi dyan, no? So, para hindi mabara tong pito nyo. Ayan, di ba? So, makikita nyo dyan, no? Barado talaga yung sa baba. Ayun, no? May mga tire sealant na tira-tira. Ayun, no?
Diba? Hindi ko lang clear ba? May makita nyo, pag tinatanggal ko tong ano, ayun oh, may tire sealant. Ito yung butas oh. Yan. So, yun yung mali ko. Uh, malaking lesson learned. Mag-ingat kayo. Lagi nyo tandaan, pag may tire sealant kayo, is bombahan nyo na nakataas tong pito. Okay? Huwag sa baba. Huwag, huwag sa level kung nasan yung tire sealant para maiwasan yung mabara ang gulong ninyo. Okay? So, delikado yan na pag nasta kayo sa ano, sa kalsada, tas wala kayong kailangan nyo hanginan, tas na-stuck to, ayan lang, masakit sa ulo yan, magtutulak talaga kayo. Unless yung vulcanizing shop na napuntahan nyo, meron din ganito. Usually, meron naman sila mga ganyan. Okay?